on February 14, 2024, Valentine's Day, my heart was broke by Senator Pia Cayetano. Not only my heart, Mr. Speaker, but I think all the hearts of the members of the Philippine delegation to the WHO-FCTC COP10 in Panama City. The good senator called the Philippine delegation as peddler of the tobacco interest. She also said that the Philippine delegation was a mere mouthpiece of the tobacco industry. At ang medyo masakit pa, Mr. Speaker, Sinabi po niya na kami pong lahat ay nagpunta doon para manggulo lamang. Sa speaker, ganito na pa ang pagtrato ng isang senadora sa atin. Wala na po ba yung ating pinakaiingatang interparliamentary courtesy? Kung sa bagay, marami na rin po akong narinig nung mga nakakaraang linggo bago pa po kami tumulak papuntang Panama. Pero hindi po ako naniwala na pati po yung pagpunta namin doon para ipagtanggol natin ang karapatan ng ating bansa. Lalong-lalo na po yung dalawang batas na ating ginawa sa kapulungan ito. I'm referring to Republic Act 9211 and Republic Act 11900, Sir Speaker. Sana po ay nabasa ni Senator Pia Cayetano yung declared policy ng dalawang batas na yon. Sinasabi po doon, Mr. Speaker, na while this state is conscious and responsible in maintaining the health of its citizens, it should also do it mindful of the general welfare of the people, especially the stakeholders of the tobacco industry. Ang ating pong dalawang batas, Mr. Speaker, is talking about balance policy. Kaya po, ang ating pong regimen ay, regul ay regulation, hindi po control, hindi po ban. Kaya po ako sumama sa delegation, Mr. Speaker, pala malaman ko po kung paano tinatrato in global states lalong-lalo lalo na sa FCTC. Ito po yung Framework Convention on Tobacco Control na ito po ay side-by-side side na ginaganap sa pamatnubay ng WHO. Sinabi po ni Senator Pia Cayetano na nanggulo po kami. Hindi po, Mr. Speaker. Malayo po na gagawin ng Philippine delegation yun. Siguro po ang kanyang binabanggit ay yung punto na pinagtatalunan na po 'yung agenda number 9 and 10 ng FCTC na kung saan ay binabanggit 'yung facilitation po ng implementation ng regulation and disclosure of the contents and emission of tobacco products. Binimimili po ang mga delegates sa dalawang bagay. Unang-una, suspended po 'yung working group ang working group po ay binubuo ng state parties. Mga bansa po ito, Mr. Speaker, na miyembro ng FCTC. Suspended po 'yung kanilang mandate. At 'yung kabilang banda, gustong mangyari po ay mag-establish ng expert group para sila po ang gumawa nung gawain ng state parties consisting of the working group. Ang sabi po ng Philippine delegation, Mr. Speaker, hindi po po pwedeng ganun. Sabi namin, there are certain legal principles that cannot be compromised under the appeal of flexibility and consensus. We need to tell them, Mr. Speaker, that the expert group must be subordinated to the primacy and the dominant role of the working group consisting of state parties because they are the ones accountable to and responsible for the interest of their respective nationalities we have to tell them mr speaker that the working group has the mandate and the working group is the one that will provide the personality and the legitimacy of the work of the expert group and therefore The working group cannot arrogate upon itself that mandate exclusively refers to the working group, they being the members of the FCTC. Otherwise, we said, Mr. Speaker, we will be putting the cart before the horse. Technically speaking, they will be sacrificing the authority of the state parties in the altar of the agents of the WHO. Hindi po kami ng gulo, Mr. Speaker. Inilalaban lamang po natin yung ating mga batas na ginawa natin. Sapagkat nakalagay naman po sa charter ng FCTC na ang panuntunan nila that the provisions of this convention shall be subject and in accordance with the national laws of the member countries. May isa pa puntag po na nagkaroon ng konting pagtatalo. Kasalanan naman po kasi ng mga bansa na hinaluan ng politika yung aming discussion, Mr. Speaker. Nagsimula po nung unang araw, binibigyan ng pagkakataon na magulat ang bawat bansa kung ano na ang kanilang mangginawa tungkol sa kanilang implementasyon ng tobacco control. Nagsalita po yung Ukraine, sabi niya, Madam Chair, nahihirapan po kami mag-implement ng aming tobacco control in our country because of the invasion of Russia. So na-politika na po yung usapan. Nang nangyari po, humingi ngayon ng right of reply ang Russia, pinagbigyan naman po para sagutin yung paratang ng Ukraine. Akala namin tapos na po doon, Mr. Speaker. Bigla pong uh, nakialam muli ang uh, European Union. Kaya sa bandang huli po, gumawa ng paraan ng Russia, bandang huli na po ng aming kapulungan ito, Pinilit po niya na tanggalin yung salitang restriction doon sa guideline na aming tinatalakay. Ang sabi po ng Pilipinas, hindi po po pwedeng mangyari, Mr. Chair, sapagkat under Article 13.3 of the FCTC, yung salitang control at saka yung restriction, the two shares equal prominence. Ang gusto po ng Russia para makabawi lang, para makapanggulo, gawin na lamang footnote yung restriction. Dahil ayaw naman po kaming uh, makigulo pa, Mr. Speaker, sumang-ayaw na lamang kami na gawing footnote provided a condition or an explanation shall be provided by the FCTC Secretariat na yung relegation niya into a footnote, Mr. Speaker, will not diminish the import and the priceology as it is written in the in the charter itself. So sa mga ayon din po kami, Mr. Speaker, hindi po kami ng gulo. So bakit po ganito naman ang uh, sinabi ni Senator Pia Cayetano na nagpunta po kami roon para manggulo lamang? Hindi po ba niya alam, Mr. Speaker, bago po kami umalis? Yung delegation po ay nagtrabaho para makagawa kami ng isang national statement para po sa ganun ay hindi hati-hati o haluhalo ang gagawin naming pakikipag-usap sa mga delegado ng FCTC. We worked for about two weeks, Mr. Speaker, bago kami umalis, for us to be able to maintain a unified statement on the basis of our national policy. Kapano po kaya, Mr. Speaker, kung si Senador Cayetano ang pumunta roon, Para kung nang nakita, Mr. Speaker, binenta niya siguro yung dalawang batas na ginawa natin, pinagsakitan natin. Nagagalit siya sapagkat binigyan tayo ng dirty astray for the fifth year, Mr. Speaker. Para sa akin po, Mr. Speaker, mamatamising ko na na magkaroon tayo ng isang libong dirty as Kaya magkaroon po tayo ng isang kabaong na doon ilalagay ang kabuuan ng tobacco industry kasama na po ang mga magsasaka at mga stakeholders na nakikinabang sa industriya ng tabako dito sa ating bansa. Sana po bawiin ni Senador Cayetano ang kanyang mga sinabi, Mr. Speaker. Sapagkat hindi po magiging mabuti sa pagitan ng dalawang kapulungan na dapat sana ay magsama para sa ikagaganda ng gawain natin sa paggawa ng mga batas para sa interes ng naghigit na nakararami. Maraming salamat po.